Maaga pa ay sadyang nagkagulo na at tinumog na ng tao ang Batangas City Port. Ah, yung mga pupunta ng probinsya na dadaan ng ah, Batangas uh, Pier ay pinapayuhan na maghanda na sa haharapin dito sa pagpasok ng Batangas City Pier. Simula pa lang sa labas ng uh, pier ay sadyang pipila ka na ng napakahaba at pagkapasok mo ng pier ay pipila ka pa rin. Pagdating mo sa ticketing area, pipila pa rin ng napakahaba. At uh, pagkatapos mong kumuha ng uh, ticket ay kailangan pumasok ka na para makapwesto ka na sa loob habang naghihintay. Maging sa loob ng pier ay uh, hindi na rin, wala na rin maupuan ng mga tao at uh, talagang uh, pahirapan na sa oras na ito. At uh, pinapayuhan ng mahabang pasensya upang uh, lahat ay makauwi ng uh, matiwasay. Pinapayuhan ng lahat na magbabiyahe papunta sa kanilang probinsya na dadaan Batangas City Pier na magdala ng pagkain sapagkat uh, ang kakaharapin nyo ay isang mahabang pila, napakahabang pila na kailangan ay may dala kayo ng pagkain dahil uh, hindi nyo alam kung anong oras kayo makakapasok sa loob ng uh, pier. Kailangan may baon tubig. Para naman sa mga senior citizens o mga buntis o kaya may mga kapansanan, meron pong espesyal na linya para sa inyo na mangyari makipag-ugnayan sa gwardiya na nakatalaga sa labas ng uh, port upang kayo mabigyan ng kaukulang uh, uh, atensyon at uh, mag-guide kayo papunta sa loob ng port.
Nandiyan na ba? Nakita mo?
Naulan na. Ano? Nandiyan na.